Hi mga lalabs! For today's video, samahan niyo naman ako sa konting kaganapan ngayong araw. So ito na nga guys, may konting chika ako sa inyo. Kaya ito lang talaga yung nakuhaan ko ng video. Kasi nga, minsan may pagkaungag talaga yung ninang nyo. Kasi minsan naka-on, ay yung camera ko, nakalagay na siya dun sa camera pero hindi ko napipindot. Kaya ito lang talaga yung nakuhaan ko. So after nga namin makapag-display ng mga paninda ng aking asawa, tapos si Marlon din, ayan, magkakatulong kaming tatlo. Ito naman yung inasikaso ko. So pagpasensya nyo na kung hindi nyo yung nakuhaan, gaya nga ng sabi ko, minsan kasi hindi ko na nakukuhaan or nakatutok yung camera pero hindi ko pala napipindot yung video icon. Kaya ayun, ito lang talaga yung kaganapan. So pagka umaga, ganito nga ang gagawin, i-display yung mga hikaw. Dito lang to sa gilid ng uh, mini hardware namin para naman, 'di ba, madagdagan yung ating kita kahit papano. So kahit ano yan, pasukin na natin, basta marangal, go lang tayo ng go, ganon. And alam nyo ba mga lalabs, kahit babae ako, mas mas creative sa akin si Anthony pagdating sa mga ganito. Mas creative talaga siya pagdating sa pagdi-display, pagdi-design, ganyan. So kung ako, sa ibang mga bagay ako, ganon, game na game, ganyan. Siya naman sa pagka-creative pagdating sa display. Pero pag mga ganitong bagay, carry-carry ko na to. Ako na ang mag-display nito kasi kaya ko na, simple lang to. Pero pagka medyo mga ano na, medyo komplikada, abay siya na kasi magaling siya sa akin pagdating sa mga ganon. So, yun na nga, sana dumaan kayo dito sa amin, sa aming tindahan, dito sa may East Rembo, Taguig City. Malapit lang po kami sa Buting Stoplight or pagka yung way nyo po papuntang San Joaquin. So, J P Rizal Extension, uh, corner Kalayaan Avenue Stoplight, right, right after lang. Ay, nabulol na naman. So, alam niyo, hindi ko na talaga i-edit yon. Part na talaga yun ng aking pag-voice over yung aking pagkakabulol. So, alam niyo na, ganun kahirap yung pagiging isang content creator, lalo na pagdating sa pag-voice over. Pero asahan nyo guys, mag-i-improve din yan yung pagkabulol ko talaga. So, balik nga tayo dito sa aming pwesto ng tindahan. Malapit lang po kami sa may senior high school. So, pagpapunta kayo ng San Joaquin, Pasig, nasa kanan kami. So, bago pagtawid lang ng tulay. Kaya madali lang talagang mahanap or itanong nyo lang yung hasaan ng lagari at ituturo nga kayo dito sa aming tindahan. Kaya naman sa mga customer namin na patuloy nagtatangkilik sa amin. At syempre guys, may customer na rin kami ng sahasaan na bumibili na na rin itong mga ano namin, abubot na to na fashion jewelry. Kaya naman maraming maraming salamat po sa inyo. Naway patuloy nyo pong tangkilikin yung anumang mga binebenta namin dito sa aming tindahan. O diba, halo-halo na talaga. May mga tsinelas, mayroong mga fashion jewelries, bukod dun sa mini hardware and tools, hasaan. Kaya go lang ng go. Ayan, salamat sa magsusuporta sa amin. And don't forget to like, share, and follow na rin. Ganun din sa aming business page, Haton and Lyn Bashador Hardware Shop. And maraming maraming salamat po sa patuloy na tumatangkilik sa amin. So yun lamang po for today's video. Salamat. Bye!